Mga kabukid, umakyat si Tatay Felix sa puno ng mangga. Yung mga nalaglag.
Diba?
Magandang umaga mga kabukid. Nandito po tayo sa Tibag. At alam nyo po ba na si Talia ay meron na ditong mini store. Yun po ang kanilang pinagkakakitaan ni Nanay Nelia. Sira na ang ngipin mo, Talia.
Hmm?
Nasira na. Tingin. Yan, sira na. Candy ka pa. Sino nagbigay niyan?
Ma. Angya.
Te? Hello ka sa mga kabukid. Hello, good morning. Nandito si Tita Mami. Magatambay-tambay muna. Magbablog tayo?
Ah.
Ano ibablog natin?
Diba?
Lollipop? <laughs> Ibablog daw namin ng lollipop. Matalino to eh. Matalinaw.
Ha?
Matalinaw ka.
Anong English ng ano?
Okay, sige, maglalaro muna tayo. Oh. Bibigyan natin si Talia ng Fudgee Bar pag nasagot niya ang aking mga katanungan. Oh, game ka na ba?
Game na.
Game na! Ikaw nga.
No. <laughs>
Okay. Ano ang English ng aso?
No.
Very good! Palakpakan! Ano ang English ng pusa?
Rat.
Laksan mo, hindi marinig ng kabukid.
Rat.
Cat! Very good! Ano ang English ng kabayo?
Boy.
Ay, ang galing! Horse! Ano kayang English ng manok? Ay, chicken!
Chicken.
Ano kayang English ng isda?
Fish.
Wow! 1 plus 1?
1 plus 1 daw din.
Hindi alam ni Tita Mami. 1 plus 1.
To.
Ay, ang galing! Ano kaya English ng buaya?
Buwaya.
Ay!
Buwaya.
Ano English ng buaya?
Crocodile.
Crocodile! O, di ba mga kabukid? Oh, very good! Blah, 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 blah. Ano pa? Ano pang English?
Ng butike.
Ano English ng...
Lizard.
Hoy, lizard!
Very good! Isang Fudgee Bar dyan. Libre ni Tita Kabukid. Fudgee Bar, Fudgee Bar. Huwag puro candy. Bulok na ang ngipin.
Oh, Fudgee Bar.
Yay! May Fudgee Bar siya.
Uod na. Oh, Fudgee Bar sa lusot sa butas.
Huwag na yan.
Hey!
Yay! Ang talino talaga. Ah, dahil ikaw ay matalinong bata, alam mo na ang mga English-English. Oh, yan na sa'yo. Fudgee Bar. Ano sasabihin kay Tita Mami?
Talino na. Thank you, Mami.
Thank you. Thank you.
Hello?
Mimi.
Mimi.
Love you. Love mo ako? Aroy, aroy. Mga kabukid, umakyat si Tatay Felix sa puno ng mangga. At siya ay mag-harvest dun sa taas. Yung nakatingala din sila. <laughs> Nakatingala kay tatay. Kami ay naglilihi. <laughs> Joke lang. Napapakain ng mangga. Kasi tagmanggahan pa dito sa aming kabukid. Pero malapit nang lumipat. Mga kabukid, ito yung mga nalaglag.
Diba?
Oh, oh. Dito ka lang.
Itong native na ito, da, ano, baboy ni Buningning. Yan.
Magaulan na kabukid. Kailangan yung sinibak ni Papa ay ilagay na dun sa ilalim ng kalan.
Nagtanim kami ni Mama eh. Ba't kasi ayaw mo magtanim? Dapat kasi nagatanim ka din. Doon, itutusok mo.
Tusok mo.
Oh, itusok mo. Oh, ako taga ano.
Boss.
<laughs> Yan, kamantige. Mga kabukid, magtatanim tayo ng sago-sago. Tuksan ni kasakakakot malaga. Nun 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 nun. Nan nan nan. Na. Kabukid, tayo ay magmumukbang ng mangga. Gasan muna natin. Balikan na natin mga kabukid.
Masarap. Ito lang yung kain tayo mga kabukid ng mangga.
Kabukid, kain tayo. Ang aming sausawan ay toyo na may asukal. Alok mo. Sabihin mo, kain kabukid.
Palitan nga tayo, Solia. Usod ka dito. Hindi ikaw.
Sarap.
Yayaan mo sila. Kain daw kabukid, sabihin mo.
Yan, habang kumakain tayo ng mangga, magsha-shoutout muna ako.
Shout out nga po pala kay Sir David Malabanan.
Shoutout po kay Ma'am Carmen Capistrano, kay Sir June Capistrano, kay Tatay Amang, kay Ma'am Estelita, kay Ma'am Sylvia, kay Sir Tony, kay Sir Phil from Canada. Kain muna. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano, kay Sir Ricardo Jr. de la Luna, kay Sir Alvin Ivalle. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Sir Sunny Alvarez, kay Sir Maki Sugalit, kay Aitang Palaboy Official. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Mr. Plantito, kay Mario Balangka. Shoutout po kay Sir Boggs Cervantes, kay Sir Miguel Gatdula. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Sir Joel Dius, kay Sir David Malabanan. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Ma'am Marilyn Casinabe. Shoutout po kay Sir Lito Gabritina, kay Sir Roderick Denosta. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Pocoyo Hugarap. Thank you for watching. Shoutout po kay Sir Noel Villanueva.
Naghahanap ako mga nagpapa-shoutout mga Kabukid. Shoutout po kay Mr. Cookie. Thank you so much for watching po. Shoutout po kay Sir Andres Almonte Jr. Shoutout po kay Ma'am Mercy Gonzalez Channel. Shoutout po kay Ma'am Wilma Labrador. Thank you so much for watching. Shoutout po kay Salahodin Dimapuro. Ayun, maraming salamat po sa panonood niyong lahat. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan na i-like.
<laughs> Nilagay na ang salin.
Ayaw mo na? Masarap? Shoutout po kay Coach Ansay, kay RG and Lynn TV, kay Vloggerman, kay Sir Nole Stephens, kay July Fishing TV. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. At kay Ma'am Jerian Cuenca Vlogs. Thank you so much!